Nandun kami sa The Rain in España, hindi ko pa masyadong iniisip eh. Hindi pa siya nagsisink in sa akin. But eto, malapit na siya. Eto na. Nakaka-excite and yun nga, pressure. Pero of course, um, grateful and excited.
Trending kayo ngayon ha, sa Pilipinas.
Ay!
Oo, parang mga nasa six thousand tweets na.
Wow! Wow! Thank you so much po.
Eh, oh, And how do you feel about the support of ano Marco and Heaven?
Ay, grabe. Ah, I guess, kasi na-form na po talaga yung friendship namin because of um, The Rain in España. Kasi lahat naman po kami doon, first time nagkatrabaho. Siguro si Nicole, nakasama ko lang siya sa, ah, yung Kiara po namin si Nicole, nakasama ko siya sa Di Na Muli with Julia Barretto. But then, hindi rin kami masyadong magka-scene. So, basically, yun na talaga yung first time namin magkakatrabaho. And it was so nice. Ang ganda ng bond na nagawa namin. As in, parang na, totoo yung barkadahan talaga po.
Mhm. Walang uh, nag-upstage sa isa't isa.
Wala po akong naramdaman na gano'n so far. Kahit kay, ay, ba't kala ko binibigay niya sa akin?
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Kinuha ko. But yeah, kahit po si Bea, wala po siya ngayon. Ah, ba, lahat po talaga kami, nag-click po talaga.
Kailan mo nalaman na magiging, ah, partner mo si Jerome?
Um, I think a month ago or less than a month.
And how does it feel?
Um, ano, how does it feel na, na nakilala ko na siya? Siyempre excited, super excited. Kasi po ano eh, noong nasa The Rain in España, hindi ko pa siya, um, hindi pa siya pinapakita. And then I talked about him dun sa ano, sa The Rain in España. Pero ano lang, like pa, pa, sobrang teaser lang. Hindi ko pa nasabi yung name. So ngayon may face na, nakikita na natin siya, meron ng um, visual kung ano, kung sino si Hero. I'm very, very excited.
Ah, malaking part nitong ano no, Safe Skies, yung sex scene nyo raw. How did you go about it?
Yes.
How did you tackle it given that dito lang din kayo talaga naging close?
Um, paano ko po itatackle na?
Paano nyo tinackle yung scene?
Ah, wala pa po kaming ano, di pa po kami nag-shoot, yes.
Ay, hindi nyo pa nagagawa? Oh.
Magsa-start pa lang po kami ng shoot. That's why I asked for um, workshops before. Nung nag-start pa lang po kami sa The Rain in España, nung binibigay po sa akin yung description, um, nung nalaman ko na malaking-malaking project po talaga to, I accepted it. But then, nung nabasa ko yung, yung libro, nagulat talaga ako kasi sobrang talagang, totoo ba talaga na youth-oriented siya? Kasi sobrang visual po. Kahit in, in words, talagang parang mar-, mai-, maiisip mo yung mga nangyayari and talag-, talagang wild siya. So, I doubted myself. Kaya ko ba to? Parang hindi naman, first of all, hindi ko alam kung kaya kong i-handle yung mga ganitong, um, scenes. And parang nung una nga po, mun-, hindi nag-back out, pero I questioned. Ah, sabi ko dun sa R M ko, ate, ba-, kaya ko ba to? Parang ayoko na. Kasi parang bakit ako? Kasi hindi ka, hindi naman, parang I don't see myself as Yana. Ah, katulad ng mga taong before na nagda-doubt sa akin. Um, and then they, ano, miniting po nila ako. They said, uh, uh, sige, uh, we will give you everything that you need. We'll make you feel safe sa lahat. Yung, yung mga restrictions mo, we'll respect it.
Tapos inisip ko, I I thought about it, I'm I'm getting old, you know, I'm already turning thirty-one <laughs> this October. So naisip ko, I think I need something talaga na, you know, mag magkakaroon ng new chapter in my life kasi puro puro pa safe, not pa safe, but because my por personality talaga is gano'n gano'n talaga. I'm I'm afraid to take risks, but now kinuha ko na yung risk.
Actually, ma ano 'no, kasi pagdating sa libro 'pag adaptation siya, medyo yung mga fanatiko nito talagang nagne-nitpick.
Yes, opo.
So, kailangan mo talagang mag-deliver, 'di ba?
Sobra.
Parang na na-imbibe mo yun since sinabi mo parang hindi mo hindi ka nakaka-relate sa character mo prior to this.
Um, sobrang dami po talagang bashers, hindi lang sa akin, sa buong cast po talaga. So, yun din yung naging unang bond namin na parang we're in this together, ganyan tayo. Um, um, may may time din na, ah, magpapatok ba 'to? Kasi ang daming negative comments. But then ginawa namin yung part namin and yung pinaka-essence po ng character namin talagang naging loyal kami dun and, um, hands-on din po kasi yung author nito si Guay. We asked them we asked her, um, if paano ba si Yana, paano ba yung character namin, saan siya nanggagaling? She's very hands-on. So, yun lang din po yung difference siguro na approved lahat ng ano, may may meron merong, um, may may role dito si Guay, hindi niya pinabayaan.
Bak bakit ka nababash? Ano an ano yung nini-nitpick nila?
Ayan. So, sa akin po naman kasi in the book, um, her, uh, yung visuals ni Yana, she's actually half American. So, maputi po siya, um, nag may brown eyes siya, that's why I'm wearing contacts. Ah, tapos ano siya, ah, mestiza, gano'n. So, parang nung nakita nila, "Ha, yan yung Yana," like expected na. Sabi ko nga din, "Ate," dun po sa R M ko, "Ate, hindi ako 'to." Kasi yung description sa book. But then talagang gus yung grabe yung trust nila sa akin, grabe yung pag-encourage nila sa akin, "Kaya mo 'to, ikaw 'yan, ikaw na 'yan." So, I started like yung mindset ko po binago ko na, ako 'to, ako si Yana. And I'm very thankful kasi marami pong nagmahal na sa akin as Yana. Like, minsan kahit hindi ko siya sinasadya, sinasabi nila, very Yana. So, I I'm very grateful. And siyempre honored ako na nakikita na nila now na na kaya ko na maging Yana.
Na-hurt ka nung sinasabi nila na dapat hindi ikaw yung sa role na yun?
Um, actually po, hindi naman po ako na-hurt na sinabi nila sa akin hindi bagay sa akin kasi in the first place, ganun din yung sabi ko sa sarili ko na, "Oo, ah, hindi naman ako yun, eh." So, hindi po talaga ako totally na-hurt. I understand them. I understand where they coming they're coming from kasi fan din ako ng mga mga, um, halimbawa anime or whatsoever na ginagawang live adaptation.
Same din sa akin, kapag may nakita ko na hindi ko gusto, sasabihin ko rin. So, I understand where they're coming from po. Hindi po ako na-hurt.
So, ngayon yung ins and out sa libro binasa mo na?
Opo, actually, um, third time ko na po siyang binabasa ngayon. So, yung first time po was nung bago mag-start yung The Rain in España, and then during The Rain in España, binabasa ko na po yung Safe Skies. And then kasi medyo po yung memory ko talaga medyo mabilis talaga. Pero mabilis akong mag-memorize, but then yung, yung short term siya. So, binabasa ko po ulit ngayon para ma- talagang fresh na fresh po sa akin kung ano yung thoughts ni Yana, why she did this, why she did that, why is she, why is she, bakit siya ganito, gano'n. So, para po mas fresh sa akin. I, I'm reading it again.
Ano, would you say na